You're still watching Family Feud second anniversary special. Nanalo kanina ang Ballers and Queens, kaya si CJ kasama natin ngayon. CJ, bago tayo mag-umpisa, baka may mga gusto kang batiin.
Siyempre una, binabati ko yung family ko, yung dad ko, and yung lola at lolo ko sa Amerika.
Happy watching sa kanila dahil alam niyo po, ngayong gabi, po pwede po sila mag-uwi ng total cash prize na 200,000 pesos. Tatanggap din po ng 20,000 ang napili nilang charity. CJ, ano bang napili ng team ninyo?
Ang napili namin, Kaya Natin Youth Organization sa Los Baños.
Ano ang adhikain ng organization na ito?
Yung Kaya Natin Youth, ang program nila is tumutulong sila sa mga kabataan, kababaihan.
Wow, wow. Kaya, ayan, para sa inyo po, ang 20,000, win or lose, makuha man nila o hindi ang round na ito. Kaya good luck, nasa waiting area si Ricci. Hindi niya tayo naririnig and it's time for fast money. 5 questions, CJ, na kailangan sagutin within 20 seconds. Kayang-kaya yan. Basta pag hindi ka lang sigurado, pwede ka mag-pass. Balikan natin kung may oras pa. Ayos?
Ayos.
Give me 20 seconds on the clock, please. Magsisimula lang ang timer matapos ko basahin ang unang tanong. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kahilig sa alagang hayop? Go.
10.
Pagkaing may sahog na hipon.
Sinigang na hipon.
Nabibili ng dose-dosena.
Prutas.
Ilang inches ang waistline ng beauty queen?
23.
Magandang gift sa taong mahilig mag-beach.
Swimsuit.
CJ, eto na, tignan na natin. Ang lulupit na mga sagot mo. Scale of 1 to 10, gaano ka kahilig sa alagang hayop? May alagang hayop ka ba?
Meron, aso.
Aso. Kaya number 10 ka agad yung sagot mo. Sabi niya number 10, sabi ng survey natin ay mukhang top answer. Mukha, hindi ko sinasabi, pero mukha. Pagkain may sahog na hipon, nako, sinigang na hipon. Survey says, wow! Nabibili ng dose-dosena, ang sabi mo'y prutas. Survey says, yes. Ilang inches ang waistline ng beauty queen? 23. Survey says, wow! Magandang gift sa taong mahilig mag-beach. Siyempre, swimsuit. Survey says, oh yeah! Wow! 66 to go. Balik muna tayo, CJ. Let's welcome back Ricci. Yes. Ricci. Ricci, bago lahat, baka may mga gusto kang batiin, pampabuenas lang.
Hindi, yun lang. Siyempre yung family ko po and yung mga fans na nandiyan dyan, di ba?
Good luck. May good news ako sa'yo. Si CJ got 134 points.
Uy!
<laughs> Ibig sabihin, 66 na lang ang kailangan mo.
Okay.
Ayos. Kayang-kaya mo to dahil pag nakuha mo yan, sigurado may additional 100,000 na kayo.
Okay.
Good luck. Good luck, Ricci. Makikita ng viewers ang sagot ni CJ. Give me 25 seconds on the clock.
Kung sakaling marinig mo to, mag-isip ka ng panibagong sagot. Alright?
Okay po.
Here we go. On a scale of 1 to 10, 10 being the highest, gaano ka kahilig sa alagang hayop? Go.
10, 9,
Okay. Pagkaing may sahog na hipon.
Ginataan,
Nabibili ng dose-dosena.
Prutas, mangga,
Dose-dosena, nabibili.
Dosena, damit,
Ilang inches ang waistline ng beauty queen?
22,
Magandang gift sa taong mahilig mag-beach.
Shades,
Let's go, Ricci. 66 points ang kailangan natin. On a scale of 1 to 10, gaano ka kahilig sa alagang hayop? Ang sabi mo ay 9. Ang sabi ng survey, pwede. Ang top answer ay 10.
10.
Nakuha ni CJ. Pagkain may sahog na hipon, ang sabi mo, ginataan. Survey says, oh, wala. Sinigang na hipon ang top answer natin. Nabibili ng dose-dosena. Sabi mo'y damit. Siguro yung mga white t-shirt, di ba? Yung mga ganon.
Yan, yan.
Ang sabi ng survey ay 4 points. Ang top answer ay itlog. Yung mga tray-tray ng itlog.
Oo, itlog.
Ilang inches ang waistline ng beauty queen? Sabi mo'y 22 inches. Ang sabi ng survey ay 6 points. Ang top answer ay 24. Eto, 44 na lang.
24.
Magandang gift sa taong mahilig mag-beach. Ang sabi mo'y shades. Ang sabi ng survey natin ay yun, swimsuit ang top answer natin. Anyway, congratulations. Meron pa rin naman kayo 100,000 pesos. Ballers and Queens. Nako, congratulations. Palakpakan naman natin, guys. 100,000 pesos plus 20,000 sa napili niyong charity. Maraming salamat and congratulations.
Thank you po, Kuya Dong.
Pati doon sa organization niyo sa Laguna, congratulations sa inyo. And of course, sa inyo rin. Nako, kailan ba? Kailan ba mag-umpisa ang season ng Running Man Philippines sa atin?
Kailan na nga ba?
This May na po yan, Kuya Dong. Kaya, ayan, malapit na malapit na. Abangan niyo po sana ang Running Man Season 2 this May na po.
Yun! Nako! Ito na po, itutuloy natin ang ating anniversary celebration bukas. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo. Ako po si Dingdong Dantes, araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at manalo dito sa Family Feud.
Anong sabi ng survey?